Tayo pong lahat ay magsiyuko at manalangin sa gabing ito. Panginoong Yesus, muli o Father God, kami po'y nagpapasalamat for this another wonderful opportunity na muli kami makakapagpuri, makakasamba, makakapakinig ninyo po mga salita. Dalangin po namin, O Father God, ang malayang pagkilos sa Banal na Espiritu, be our speaker, be our teacher sa mga sandaling ito, O Father God, at patuloy nga na katagpuin niyo po ang bawat concerns ng bawat isa at patuloy na tanging kayo lamang po, O Father God, ang siyang maitaas, ang mapapurihan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pag-aaral natin tonight, Peace on Earth, Finding True Peace in Christ Jesus. So kukuhanin po natin yung ating verses sa Luke chapter 2 verse 14 at sa Philippians chapter 4 verses 6 to 7. So ito po ay in line doon sa Youth and Young Professionals Fellowship namin every Sunday. Earlier ako po yung speaker, so pinag-usapan po namin yung Peace on Earth, Finding True Peace in Christ Jesus. At ito po yung aking topic for tonight para maalala po natin kung ano po yung sinasabi ng salita ng Diyos patungkol sa kapayapaan na atin na pong natagpuan nung si Jesus Christ ipinagkaloob po sa atin ng ating Diyos Ama. So ito po yung ating text sa Luke 2:14 at sa Philippians chapter 4 verses 6 to 7. Sabi ng Luke chapter 2 verse 14, Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. So itong verse na ito, nangyari po ito nung isinilang na si Jesus Christ. At ang nagsasalita po dito, yung angels of God. Ang sabi nila, papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. So ibig sabihin, pinroklaim ng mga angels of God yung pagdating ng ating Panginoong Hesu Kristo. At sabi ng Philippians chapter 4 verses 6 to 7, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Yan, di ba marami tayo minsan na anxious tayo, marami mga bagay na minsan iniisip natin, pinoproblema natin, marami tayong concern sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya. Yan. Sabi dito sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Yan. So every time daw na meron tayong concerns, may mga kabalisihan tayo na nararanasan sa buhay, sabi dyan, lumapit lang daw tayo sa Panginoon. And then sa ating panalangin, dapat andun yung pasasalamat. Kasi kiniklaim na natin by faith na kung ano man yung mga prayer requests, mga prayer concerns natin, ito po ay tinugon na ng ating Panginoon. At sabi ng salita ng Diyos at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. So napakaganda, no? Na bagamat hindi agad, instantly, na yung mga problema natin, mga challenges in life, ay natutugunan or nagkakaroon ng solusyon, pero ang pinangako ng verse, magkakaroon daw tayo ng kapayapaan. At yung kapayapaang ito ang nanggagaling sa Panginoon. Na bagamat may mga challenges in life, maraming projects, 'di ba? Maraming kailangang ipasa, may kailangan tapusin sa trabaho, pero andun daw na ang ating puso at kalooban iingatan ng Lord kasi kaisa natin ang Panginoon, kasama natin ang ating Panginoong Hesu Kristo. So tonight gusto nating matutunan yung tatlong bagay. Number one, gusto nating explore ano ba yung tunay na ibig sabihin ng kapayapaan na sinabi ng Angels of God. Pangalawa, matutunan natin yung mga practical na paraan para matagpuan natin yung kapayapaan na ino-offer ni Jesus Christ in midst of life's challenges. Kasi 'di ba, hindi naman talaga tayo exempted sa mga challenges in life, sa mga problema, sa mga pagsubok ng buhay. Pero kailangan nating matutunan na andun yung kapayapaan sa piling ng ating Panginoon. At pangatlo, ma-encourage tayong lahat na magtiwala sa Panginoon sa kabila ng mga pagsubok ng buhay, sa kabila ng mga kabalisahan, sa kabila ng mga problema na ating kinakaharap. Alam niyo po ba that the total number of military and civilian casualties in World War I was over 35 million? At 15 million ang namatay doon sa World War I at 20 million naman ang sugatan. Amen. Isa ito sa deadliest conflicts na nangyari sa human history. Pero in World War II, it was the deadliest military conflict in history kasi 60 million, over 60 million na taong namatay, which was over 2.5% of the world population. At nung inaral natin, sabi ng US Census Bureau for 2009, meron daw na 1.8 deaths per second worldwide, meaning there were about 110 or 100 deaths per minute. So ilang minuto na tayo nag-aral ng salita ng Diyos, di ba? So per every minute pala, may 100 tao na namamatay. And there are over 150,000 deaths per day and over 55 million deaths per year. So ang malaking katanungan dyan, yung mga namatay na ito, saan kaya ito pumunta? Pumunta kaya ito sa langit or pumunta kaya ito sa impyerno? Kasi ang sabi ng salita ng Diyos, wala naman talagang purgatory. Wala sa Bible ang purgatory. So dalawa lang ang pupuntahan ng tao. Kung tinanggap mo si Jesus na Panginoon, tagapagligtas ng buhay mo, sigurado ka pupunta ka ng langit. Pero kung hindi mo tinanggap si Jesus Christ na Panginoon, tagapagligtas ng buhay mo, pupunta ka ng impyerno. So tayo as Christians, tayo na nakakilala kay Jesus na Panginoon, tagapagligtas ng kanyang buhay, meron tayong role. Ang role natin is to share the gospel to others. Para yung mga tao na mahal natin sa buhay, kung sila man ay kuhanin ng ating Panginoon, meron tayong assurance that they will go to heaven. Diba? So masarap sa pakiramdam na tayong lahat kasi tinanggap na natin si Jesus sa Panginoon, tagapagligtas ng buhay natin.
Tayong lahat ay pupunta ng langit. Pero di ba, tayo kung pupunta tayo ng langit, gusto rin natin yun ng mga mahal natin sa buhay, mga nanay, tatay natin, kapatid natin, mga anak natin, kung may pamilya ka, kaklase, kaibigan, karelasyon natin, girlfriend, boyfriend, asawa, mapunta rin sa langit, di ba? So dapat sineshare lang din natin sila ng gospel at pinapatanggap natin sila sa ating Panginoong Hesu Kristo para sarili nilang Panginoon tagapagligtas ng kanilang buhay. Pag sinabi nating kapayapaan, it is a state of harmony characterized by the lack of violent conflict. Diba? Siguro naman kung tatanungin ko kayo tonight, lahat tayo gusto natin wala tayong kaaway, diba? Gusto natin na andun yung kapayapaan, diba? Katulad ni Jesus, ang ating Panginoon, He is the Prince of Peace. Siya ay peacemaker. So ganun din ang gusto ng Lord na gawin niya sa kanyang mga anak, na gawin natin. Sabi nga ng Isaiah chapter 9 verse 6, sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala, at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng kapayapaan. So one of the fruit of the Holy Spirit, yung kapayapaan. At nung tinanggap mo si Jesus sa Panginoon, tagapagligtas ng buhay mo, nasa atin na po iyan, yung kapayapaan na sinasabi dito ng salita ng Diyos. At napakahalaga na since nasa atin na yung kapayapaan, tayo man din nagiging peacemaker. Nasa gitna ng kaguluhan, sa gitna ng ingay, andun tayo yung ginagamit ng Lord na maging peacemaker. Amen. 5 puntos ang gusto kong ituro sa atin tonight. Number 1, the divine appointment or announcement of peace. Ulitin ko yung verse, sabi ng Lucas 2:14, papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Sabi ko nga kanina, pinroklaim ng angels of God yung kapayapaan dito sa mundo nung isinilang si Jesus Christ. Ito po ay signal na yung divine promise of God na kapayapaan ay nasa atin ng mga tao. Amen. Yung pangako ng Diyos na fulfill, na tayong mga tao magkakaroon ng kaligtasan, magkakaroon ng kapayapaan, magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Yung point number 2 naman, tandaan natin importance ng prayer. Prayer as the path to peace. Sabi nga ng Filipos chapter 4 verse 6, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. So again, sa kung anumang bagay, di ba marami mga concerns tayo in life. Kung nag-aaral ka, syempre may mga kailangan kang tapusin na mga requirements, di ba? Kung nagtatrabaho ka, may kailangan kang tapusin na mga projects, mga kailangang ipasa sa iyong boss, di ba? So kung may pamilya ka, may kailangan kang i-provide dun sa iyong family. So dapat wag daw tayong mabalisa. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat.
Through prayer, we connect with God and express our concerns. So napakaganda na we can actually <clears throat> communicate with the Lord. Pwede nating makausap ang Panginoon one-on-one. Pwede nating sabihin sa Panginoon kung anong nararamdaman natin, anong pinagdadaanan natin, ano yung concern natin. So we find solace in the assurance that He hears our petitions. Minsan, yung mga mahal natin sa buhay, mga malalapit sa atin, minsan hindi naman talaga sila 24/7 available, di ba? Pero tandaan mo, the Lord will always be there for us. The Lord is always willing to listen, to hear us. Kaya ang kailangan lang natin gawin, lumapit sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Point number 3, kung ano mang anxiety na meron ka, ang sabi dito, surrender that to Jesus Christ. Kasi sabi ng Filipos 4:7, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. So si Paul, itinuro niya na ang tunay na kapayapaan nanggagaling sa pamamagitan ng pag-surrender ng lahat ng concern natin, lahat ng kabalisihan natin, lahat ng worries natin sa Panginoon. Because the Lord will allow His peace, yung kapayapaan ng Diyos, para ingatan ang ating mga puso at ating mga pag-iisip. Na bagamat andun pa rin minsan yung mga problema ng buhay, pero andun yung security natin na naniniwala tayo na one day, ma-overcome natin ang lahat in God's perfect time. Na kahit na may mga problema, may mga pagsubok ng buhay, andun yung pagtitiwala natin at pananampalataya natin kasi kasama natin ang Diyos. At alam natin na kaya nating ma-overcome ang lahat kasi hindi natin ito trabaho, kundi trabaho ito ng ating Panginoong Hesu Kristo. So lagi niyo po yung tatandaan, we surrender all of our anxieties to our Lord and Savior Jesus Christ. Point number 4, Church, napakahalaga that we immerse ourselves in God's Word. Kaya nga salamat tayo nagpapaunlak ng Bible study. I know, mga busy tayo, marami kayong mga kailangan gawin, pero naglaan ka ng 30 minutes na makinig ng salita ng Diyos. Amen. Ang awit 119 verse 165 ang sabi dito, ang magmahal sa utos may mapayapaya ang buhay. Ang tinutukoy dito na utos, yung salita ng Diyos. Matatag ang taong ito at hindi na mabubuwal. So kapag daw tayo malalim doon sa salita ng ating Panginoon, sabi niyan, hindi tayo mabubuwal, magiging matatag po tayo. Ang salita ng Diyos kasi, sabi dito, it gives us comfort. It gives us guidance. Yung nalulungkot ka, magbasa ka ng salita ng Diyos, na-uplift yung ating spirit. Yung may mga katanungan ka, wala kang direction sa buhay, you don't know what to do, pero sa pamamagitan ng salita ng Diyos, nag-guide ka ng ating Panginoon. Bringing peace to those who immerse themselves in its teachings. Kaya napakahalaga that we listen to the message of God. Nakikinig tayo ng salita ng Diyos, nagbabasa tayo ng Bible, umaattend tayo ng gawain na patungkol sa ating Panginoong Jesus.
At point number 5, as Christians, dapat nakikita sa atin si Jesus Christ. Tandaan mo, dapat tayo po ay peacemaker. We should pursue reconciliation and peacemaking. Sabi nga ng Mateo chapter 5 verse 9, pinagpala ang mga gumagawa ng paraan para sa kapayapaan, sapagkat sila ituturing na mga anak ng Diyos. O halimbawa, may nagmarites sa'yo, may nagsulsol sa'yo, dapat iniingatan mo ang tenga mo. Hindi lahat ng napapakinggan po natin ay totoo. Normally, kapag may nagmamarites sa atin, half-truth yun. Hindi lahat ng sinasabi niya ay totoo. Kapag inabsorb mo yung sinabi ng taong yan, maapektuhan ang ating damdamin, maapektuhan ang ating pananaw dun sa tao na kanyang minamarites. Amen. Tandaan mo, dapat peacemaker tayo. Jesus encourages us to be peacemakers, fostering reconciliation and harmony in our relationships. Sa kung ano mang relasyon yan, kung yan man ay sa special someone mo, sa iyong family, sa ka-church mo, sa kaklase mo, kaibigan, sa teacher mo, dapat ang goal natin lahat, laging andun yung reconciliation, andun lagi yung kapayapaan. Because we reflect the Prince of Peace. Sino nga yung prinsipe ng kapayapaan? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. So may gusto akong ituro sa atin ng mga practical na bagay kung paano mananatili sa atin yung kapayapaan ng Diyos. Yung number 1, sabi ko dito, dapat meron kang moments of peace to be alone with the Lord. Sabi ng Matthew chapter 6 verse 6, when you pray, go into your room, close the door and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. So kailangan meron tayong alone time, meron tayong quiet time with God. Ikaw at ang Diyos lamang. Nananalangin ka sa Diyos, nagdi-devotion ka, nag-aaral ka ng salita ng Diyos. So sabi dito, maganda pumupunta ka sa isang lugar na tahimik, maaring sa kwarto mo, then nagbabasa ka ng salita ng Diyos, nagpupuri ka sa Panginoon, nananalangin ka sa Panginoon. Pero pwede rin naman that we can be even alone, even in a crowd. Pwede mong i-shut ang spiritual door and be alone with your Maker. Kahit na ikaw ay nasa school, ikaw ay nasa trabaho, ikaw ay nasa biyahe, or kahit na ikaw ay abala. Halimbawa, gumagawa ka ng project. Habang gumagawa ka ng project, before ka gumawa ng project, nagpe-pray ka muna. Then habang ginagawa mo yung project mo, nakikinig ka ng Christian songs, diba? So you're even alone with God. Kapag merong traffic, instead na magreklamo ka, magalit ka sa driver na sobrang tindi ng traffic, or even nasa jeep ka or nasa bus ka, pwede ka makinig ng Christian songs, diba, using your headset.
And then pwede ka magbasa ng salita ng Diyos using Bible app or devotional book. So dapat meron tayong time with the Lord. Kahit na minsan abalang-abala yung crowd, pero dapat may mga moments na nag-i-spend time ka being alone with the Lord. An example would be the Lord Jesus Christ. Sabi ng Mark chapter 1 verse 35, very early in the morning, while it was dark, Jesus got up, left the house and went off to a solitary place where he prayed. Tingnan mo ang Diyos, di ba? Ang ating Panginoong Hesukristo nag-exemplify. Maagang maaga pa lang bumabangon ang ating Panginoong Hesus na nanalangin sa Diyos Ama. So in the same way, gusto ng Lord na magbigay ng example to us na napakahalaga na meron tayong alone time with the Lord. Lord spent moments alone. Kasi different energy is received when we're alone with God. Kapag kasi naglalaan ka ng oras at panahon sa Panginoon, makikita mo yung mga concerns mo kahit na ang dami-dami mong problema, dahil sinabi mo lahat yan sa Panginoon and the Lord cares for you, napakinggan mo ang salita ng Diyos, na-uplift yung ating spirit. Diba? Point number 2, moments of peace to be with people who matter to us. Siyempre, gusto rin ng Lord na yung mga tao na mahalaga sa atin, mga tao na tumutulong sa atin, meron din tayong oras at panahon sa kanila, especially sa mga kapwa natin mananampalataya. Sabi nga ng Mark chapter 6 verse 31 to 32, then because so many people were coming and going that they did not even have a chance to eat, He said to them, ang nagsasabi dito ang Panginoong Hesukristo sa kanyang mga alagad, "Come with me by yourselves to a quiet place and get some rest." So they went away by themselves in a boat to a solitary place. Dito, God suggests having some moments to ourselves sa pamamagitan ng corporate prayer, sa pamamagitan ng prayer meeting, sa pamamagitan ng mga prayer partners, sa pamamagitan ng mga fellowships, Bible study, or Sunday services like what we're doing. Sa example na verse na ating binasa dito, ang sinasabi ng salita ng Diyos, pagod na pagod na ang mga alagad ng ating Panginoon kasi nagmi-ministry sila, 'di ba? Dahil doon wala na silang time na makapagpahinga at kumain. Kaya ang ginawa ng Panginoong Hesus, inaya sila sa isang lugar para silang lahat ay makakain at makapagpahinga. Tandaan mo, the gift of peace and aloneness to minister is very important. Kapag masyado kang exhausted, pag pagod na pagod ka, hindi ka na magagamit ng Lord mightily. You can't give what you don't have. Kailangan na meron tayong time to restore. There's a time for us to recharge the energy we lost to give new or fresh energy to others. At ganun ang ginawa ng Panginoon. In-exemplify niya na there's a time for us to rest, a time for us to eat. Then after nito, kapag na-recharge na ulit tayo, mag-ministry ulit tayo. So in the same way, ganun din. Dapat meron kang moments of peace to be with people to matter to us. Hindi puro trabaho, hindi puro studies, hindi puro project, kundi naglalaan ka ng oras at panahon kasama yung mga kapwa Pananampalataya na magpapalakas din sa ating spirituality. Sabi rin po ng Matthew chapter 4 verses 1 to 2, yung third point ko, moments of peace to remember and have some perspective. Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting 40 days and 40 nights, he was hungry. So dito, Jesus was alone in the wilderness for 40 days. Ayan. For 40 days, ang Panginoon ay nasa ilang. Ayan, nasa ilang itong si Jesus Christ para makapag-minister siya, magamit ng Lord to minister. Amen. From baptism, siya ay tempted by the devil and then nag-minister ang ating Panginoon. Yan. Sa Exodus chapter 3 verses 1 to 3, now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the far side of the wilderness and came to Horeb, the mountain of God. There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw that through the bush was on fire, it did not burn up. So Moses thought, I will go over and see this strange sight, why the bush does not burn up. So even Moses was alone in the Midian desert for 40 years. Kasi during that time, 'di ba, nakapatay itong si Moses ng isang Egyptian. Kaya tumakas siya from Egypt. Tapos napadpad nga siya sa Midian, doon na siya nagkaroon ng pamilya at nagstay siya doon ng 40 years. So akala niya wala na. Pero nagkaroon ng another perspective. Naalala niya na napakabuti ng Diyos. 'Di ba? Doon yung time na sinabi ng Lord sa kanya yung plano ng Diyos sa mga Israelites. At alam na po natin yung nangyari. Ginamit ng Lord itong si Moses para palayain ng mga Israelita sa kamay ng mga Egyptians. Sabi rin ng 1 Kings chapter 17 verses 2 to 4, Then the word of the Lord came to Elijah, Leave here, turn eastward and hide in the Kerith ravine east of the Jordan. You will drink from the brook, and I have directed the ravens to supply you with food there. So, itong panahong ito naman, taggutom talaga, pero may direction ng Lord dito kay Elijah, may gustong ipagawa ang Panginoon dito kay Elijah. Would you imagine na ang ginamit ng Lord para pakainin si Elijah in spite of taggutom that time is yung, sabi dito, ravens, yung uwak. Di ba yung uwak ang kinakain niya laman, scavenger yan. Pero yun pa yung inutusan ng Panginoon para pakainin itong si Elijah. And nung si Elijah nagkaroon ng moments of peace, na nagkaroon siya ng perspective, after nun, sabi diyan, he brought back the life of widow's son. He even defeated and killed 450 prophets of Baal on Mount Carmel. So ganun katindi ang ginawa ng Lord sa buhay ni Elijah, one of the prophet ng ating Panginoong Hesu Kristo. And then finally, moments of peace to rest.
Minsan napapagod tayo, stress out tayo, ang dami nating ginagawa sa buhay. We don't know what to do. Sabi ng Lord, Matthew 11 verse 28, "Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest." Alam niyo, church, kalooban ng Lord na tayong lahat ay magkaroon ng kapahingahan. Kalooban ng Lord na meron tayong oras at panahon na makinig ng kanyang mga salita katulad ng ginagawa natin tonight kasi nakakapag-rest tayo sa presence ng Lord. Si Satan, he wants us to get tired. Si Satan gusto niya maging busy ka. Kasi kapag busy ka, wala ka ng time, di ba? Wala ka ng time to rest. Wala ka ng time to listen to the Word of God. Wala ka ng time to worship, to pray unto God. Rest and peace are goals of the Lord's work in our lives. Kalooban ng Lord na makapagpahinga tayo. Kalooban ng Lord na magkaroon tayo ng kapayapaan ng puso. Kaya dapat nagiging matalino tayo. In everything that we do, alalahanin mo lagi, put God first in everything that we do. Alalahanin mo ng ating investment, hindi ito temporal. Ang investment natin, eternity. What we're doing is for eternal life, buhay na walang hanggan. Lahat ng mga bagay na meron dito sa mundo, yan man ay schoolworks, yan man ay project, yan man ay sa trabaho mo, yan man ay sa career mo, lahat yan, even your family, magpe-fade, magpa-pass. Pero yung ginagawa natin in honor of the Lord, that is for eternity. Kaya nga every time na napapagod ka, every time na nai-stress ka, every time na wala kang kapahingahan, sabi dito lumapit lang tayo sa Panginoon. So meron dito mga illustrations ako nilagay. Merong isang matandang babae na nasa impyerno kasi nung kabataan niya, ang dami nagsishare sa kanya ng gospel, ang dami nag-i-invite sa kanya na umattend ng gawain ng Panginoon, mag-Bible study, mag-Sunday service, pero sabi niya busy siya, wala siyang time. At dumating ang time, namatay na siya. At dahil nga hindi siya naglaan ng oras ng panahon sa panahon, sobra siyang busy, hindi siya pumunta ng langit, natural, pupunta siya ng impyerno kasi wala namang purgatory sa Bible. Yung pangalawa naman, river suicidal. Marami mga tao na tumatalon sa ilog para magpakamatay. At nung nakatalon na sila sa ilog, sasabihin nila, "Lord, nalulunod po ako, save me." In the first place, bakit sila tumalon sa ilog? Diba? Kaya sila tumalon sa ilog kasi wala silang direction, wala silang kapayapaan. They are restless. Kasi hindi nila kinatagpo ang ating Panginoon. Hindi sila nagkaroon ng oras at panahon sa Panginoong Hesukristo. Kaya naano sila ng mga problema ng buhay, nakain sila ng problema ng buhay, ng concerns in life. Kaya they tend to commit suicide. Pangatlo, a heavy loaded man. Merong isang mama na nakakita ng isang pick-up na sasakyan and then pinasakay siya ng driver. So ang dami-daming dala ng mamang ito at sumakay siya dun sa pick-up. And then nakarating nga siya doon sa kanyang patutunguhan ng mabilis, pero kahit na dumating siya doon sa kanyang patutunguhan ng mabilis, pagod na pagod siya.
Bakit? Kasi hindi niya ibinaba yung kanyang bit-bit-bit-bit doon sa pick-up car, kundi nakalagay pa rin sa kanyang likuran. So, ano ibig sabihin niyan? Minsan may mga problems tayo sa buhay, may mga burdens, mga pagsubok sa buhay, dapat nililay down natin yan sa paanan ng Diyos. Amen. Dapat hindi natin siya binibitbit on our own. Dapat sinusurrender natin sa ating Panginoong Hesu Kristo. At hindi lang dapat si Jesus Christ tagapagligtas ng ating buhay. Si Jesus Christ dapat Panginoon ng ating buhay. Siya yung naka-enthrone sa puso't kalooban natin. So meaning to say, in our decision making, laging si Jesus Christ ang ating ultimate priority. Mga bagay na patungkol sa ating Panginoon ang lahat ng ating ginagawa. Kasi yun yung pinakamahalaga po dapat nating ginagawa. So sa ating conclusion, sabi ng John chapter 14 verse 27, "Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid." Yan, wag daw tayong matakot, wag daw tayong mabahala, mabalisa, kasi yung kapayapaan ng Diyos nasa atin na po mga puso't kalooban. Yan. So, paano po natin i-apply? Number one, mag-dedicate ka ng oras ng panahon sa panalangin. I-entrust mo sa Lord lahat ng worries, lahat ng concerns po natin. Pangalawa, kung ano man ang anxiety, kung ano man ang problema or challenges mo, ibigay mo, isurrender mo sa Panginoon and allow the peace of the Lord to guard our hearts and minds. Pangatlo, syempre ini-immerse natin, binababad natin yung ating mga sarili sa katuruan ng salita ng Diyos. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos, nakakatagpo tayo ng comfort. Nakakakuha tayo ng guidance, ng direction. At number 4, dapat Christ-likeness. We actively pursue reconciliation even in strained relationships, reflecting the Prince of Peace. And finally, we needed to share the peace of Christ with others, embodying the true spirit of Christmas. Dapat yung mga salita na ating napapakinggan, kung ikaw na-bless ka, na-comfort ka, na-guide ka, dapat sineshare mo rin ito to other people or ini-invite mo rin sila to attend to Bible study or to Sunday services para sila man din makatagpo ng kapayapaan na ino-offer ng ating Panginoong Hesu Kristo. So tayo pong manalangin tonight. Lord, salamat O Jesus Christ na patuloy na tinuturuan niyo po kami ng kapayapaan na nanggagaling po sa inyo. Salamat O Jesus Christ na ito po ay nasa puso at kalooban na ng bawat isa, Lord God. Alam namin, O Jesus Christ, na palaging naroon yung mga problema, mga challenges, mga pagsubok ng buhay. Pero Lord, nagpapasalamat kami na in spite of that, kasama ka namin, O Father God. At dahil kasama ka namin, Panginoon, meron kaming assurance na one day, Panginoon, ma-overcome namin ang lahat.
Na alam po namin, Panginoon, na kayo magdudulot sa amin ng kapayapaan, ng kaligayahan, ng pag-asa, Panginoon Lord God. At alam namin, O Jesus Christ, na patuloy na ili-lead niyo po kami sa mga kailangan po namin gawin, sa mga right decisions, Panginoon, mga pathways na kailangan po namin tahakin upang kami po'y magtagumpay sa buhay, O Father God. Kaya Lord, salamat for this night. Muli sa inyo pong papuri, sa inyo pong pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.